suspension lang yan. Sana ma-B. That should be si Pacquiao. Yeah. Uh, Outright dismissal. Bakit suspension? Nandito ba yung angkas? Representative na angkas? Yes, uh, your, uh, your Honor, Mr. Okay. Senator. Alam niyo na yung kaso na ilapit sa akin, ano, yung isang rider ninyo um, nag-attempt na i yung kanyang pasahero at nilakawan pa. Uh, yes po, Mr. Senator. We, we've uh, been informed and are aware of okay. that. Okay, and then yung pong uh, complainant nag-file ng uh, a blatter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami, pinagtatago-taguan nyo. Ganun bang patakaran nyo na pagtatakpan nyo yung mga uh, nagkakamali yung rider? At uh, um, your, your Honor, Mr. Chair, Mr. Senator, definitely po, uh, hindi po ganito yung patakaran namin sa angkas. Pero, Mr. Senator, unahin ko na po, gusto ko pong Um, on behalf of the company uh, kami po ay humihingi ng um, paumanhin hindi naman po sa hindi pa peer po sir doon po sa proper forum dito dito po sa uh, ating show but also doon po sa delay na nangyari po na no na forget about my show uh, forget po. about it yeah. pumunta sa akin yung complainant as a last resort dahil nga hindi niyo pinapansin tumama siya sa proseso and what is that proseso Pumunta siya muna sa barangay, nagpa-blatter. Pumunta siya sa PNP, pa-blatter. And then, tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng uh, rider ninyo sapagkat ninaakaw nga yung wallet nandu at saka cellphone. Nandun yung mga information about the rider. Tapos kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw nyo mag-cooperate pinaikot-ikot siya, and then bumalik siya sa PNP. PNP, pinuntahan niya para PNP na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that, kung sino yung rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung PNP, inareglo ninyo. Kasi sa halip na tulungan siya ng PNP, yung PNP nag-discourage pa sa kanya. Huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagal lang pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo yung barangay kasi yung barangay kumampik sa inyo at sabi, huwag na ka na mag-file, iha. Mahabang proseso yan. Makipag-areglo ka na lang. So, ang ginawa niya, lumapit sa akin. Okay? It's not a question whether my show is of the proper form or not. It's a question of you guys, dyan sa angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso, na tumawag yung inyong uh, kliyente, tumawag yung PNP, pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo sa Senado. Uh, tama po yon, Mr. Senator. No? Uh, gaya po na sinabi ko kanina, hindi lamang po kami humihingi ng paumanhin sa inyo uh, and of course to, you know, to our honorable senators and members of government. Pero Senator, lalong-lalo na po dun po sa ating pasahero. Um, admittedly po, ang, we, ang prides itself with the service for passengers. Pero dito po, Mr. Senator, kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng seven to 8 days bago po namin na, na iharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Uh, Mr. Senator, ako po ay nagpapakumbaba. Ako po ay humihingi ng tawad on behalf of our company. And of course, sir, uh, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. Uh, if I were you, replace some of your people. Kasi may mga tao kayo dyan na hindi sumusunod. Sa, siguro sa, sa patakaran ng inyong kumpanya na kapag merong problema ang kliyente natin as ikasuhin agad. Hindi. Pinaikot-ikot. So, if I were you, find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi maro, hindi sumusunod dun sa sinasabing cause you should take care of your customer. Eh, tanggalin mo yon o ipa-seminar. Now, my next question to you is, di ba, kasama sa patakaran ninyo na kapag yung isang tao ay nakainom, kasi Mr. Chair, inamin po nung complaintan uh, complainant, na nakainom siya. Pero kung pinagsabihan siya na bawal ang nakainom, eh, hindi na niya isasa, hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya. Meron, di ba, may pataka lang kayo na bawal sumakay o magsakay ng pasahero na Mr. Chair, Your Honor, tama po yun. We have that policy po na hindi po dapat... Is that being followed? Uh, in, to the book? To the letter? Um, uh, Mr. Senator, masasabi ko may po... Because na hindi. Uh, Mr. Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito. Generally, yes. But dahil po dito sa incidenting nangyari, uh, nakikita po natin na meron pa rin pong iilan uh, na nakakalusot po. Okay. And definitely, sir, we will deal with these. To your point also, sir, yung pong accountability sa tao namin, uh, makakaasa po kayo on that front. How often do you conduct uh, uh, drug testing sa inyong mga riders? Um, at meron po kaming annual, uh, Mr. Uh, Mr. Senator. So kasama po dun sa annual refresher po dun sa kurso, so, meron po tayong uh, motorcycle training and safety course. No, I'm not talking about training safety course. I'm, I'm talking about, about drug testing. Kasi yes. para sa isang rider na rapey niya ang kanyang pasahero at pagkatapos pag nanakawan pa, eh, yan ay gawain ng isang taong walang sa katinuan. At sino yung mga taong walang sa katinuan? most likely mga adik. So dapat meron kayong regular na check testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, ah, alam ko na, eh, inero na ngayon, magdadag test. Eh. Di ba, hindi, nang hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing. And then, dapat doon sa mga Pasahero, meron silang meron silang party do. I don't know if you're doing this in in the US. They're doing it sa, sa ibang mga companies na uh, binibigyan ng ratings yung rider o yung driver. Do you have that kind of ano? Uh, yes, yes po, your uh, your honor. And well noted din po, Mr. Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent uh, periods po of the year. And chine check naman ba na Uh, on a regular basis kung itong mga rider niyo ay marami nang mga ticket violations kasi kumrami dapat tanggalin niyo na ibig sabihin pasawayon uh, yes po, sir we monitor po the status of every rider violations po even yung expiration po nung kanilang mga lisensya sir nasa aming dashboard po sir so we we monitor the profile and the activity of the biker po okay uh, lastly now mr Chair, goro uh, we have to come up with uh, some legislation uh, to protect Uh, the uh, riding public against some riders. Hindi naman lahat, ano? Hindi naman lahat. Ayoko naman madama yung buong kumpanya mo at taka lahat ng mga, yung iba pong mga riders. Uh, but I want to protect uh, tong mga uh, pasahero ninyo, yung mga kliyente nyo. You should protect them because you will not be in business kung hindi dahil sa mga uh, pasaheros. So you should take care of your pasaheros first and foremost. Di ba may kasabihan pa nga, customer is always right, right? You should abide to that. Saying, okay? Yan lang po, Mr. Chair. Thank you po. Tool po, pero dagdagan ko, may winaw from ang kas, Anong status na nung kaso? Uh, sa kasalukuyan po, yan, Mr. Chair, Your Honor, yung pong biker that has been accused has been suspended. Uh, hinarap na po natin siya doon po sa barangay at sa kapulisan. Um, we have been trying to reach out po, um, uh, Senator Rafi, to the family of the victim. In fact, pinuntahan po namin sa kanyang, uh, sa kanila pong uh, tirahan uh, to offer po yung counseling, to offer basically criminal po. Criminal case. May final kayo? May final uh, na file? Sabi kasi ni Senator uh, Tulpo, inareglo niyo pa. Uh, yung, siguro pa, just to clarify, Mr. Chair and Senator, yung the entire process po doon po sa barangay at sa police, bawal po kami pumasok doon sa loob. So, it was... so, sorry, Mr. Uh -huh. Chair, makasing, that's BS. That's plain and simple BS. Bawal makapasok. Nareg doon nyo, yung PNP, nareg doon nyo yung, ano, yung barangay. Kasi, para sabihin ng police, Mr. Chair, huwag ka na kasing mag-file ng kaso, ang habang proseso yan, sakit sa ulo, etc., etc., magkipag-arig mo ka na lang, pumunta ka na lang, sa, magkipagkita ka na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga polis na naareglo. Ganon din sa barangay. And then, hindi makikipag-areglo sa inyo ang complainant because I made sure. Binigyan ko po ng pera, Mr. Chair, yung complainant para hindi siya makipag-areglo. Sabi ko, huwag ka makipag-areglo, bigyan natin ang leksyon itong nang, nang, walang yasa'yo, itong rider. I want him in jail. Okay. Salamat, uh, Senator Tulfo. Can you confirm that na inareglo nyo, hindi nyo inareglo, pero sinuspindi nyo lang yung rider? Opposite, We, definitely suspended the rider, point number one. Doon po sa pag-areglo, Mr. Senator, um, to be honest po, yun, wala po talaga, hindi po namin kilala yung um, mga membro po ng kapulisan sa presinto ngayon, neither po yung barangay. And neither were we there po during the proceedings po, Mr. Senator. No? Um, I hindi ko po alam kung ano po yung dahilan nung ating officials ng mga kapulisan at barangay for them to say na areglohin mo na lang. Um, ang alam po namin, Mr. Senator, doon po yata sa dulo, um, ito po yung huling araw po na nakikipag-usap pa sa amin yung pas pasahero. Um, meron po silang nilagdaang kasulatan na um, Meron pong final step which is magkikita daw po sa opisina at doon po sila mag-uusap kung ano po yung mga nawala at magkano po yung danyos uh, as a first step po, among the other next steps. But, Mr. Senator, hindi po, sabi ko nga po, it's not an excuse for what happened and um it's really the welfare of the passenger that's our priority at the moment. Mr. Chairman, kasi okay. ito ulit. O oh, si... Sabi mo, magkikita sa isang office para doon sabihin kung ano yung mga nawala, papalitan. Alam mo ba sabi ng barangay? Eh kasi mahal yung pagpresyo sa uh, mga gamit na nawala. Doon pa lamang malinaw na yung taga-barangay na mamamagitan, inaaregno na. Paano niya masasabi na mahal yung hinihingi na perang kapalit ng cellphone na nawala? Kung magkano yung mga laman sa wallet, etc. Uh, at sa kaisa pa, um, ano ang pangalan niyo po ulit, sir? Uh, Mr. Senator, uh, Jauro po. Jauro po. Mr. Jauro, bakit suspension lang? Nag-attempt namang rape to. Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang uh, mag-asawa na napadaan, Mr. Chair, kasi naibabana na nitong rider yung shorts, itong victim at binabanan niya kanyang pantalon. Papatungan na lang niya at nung makita niya may dumaan. Kumari pa siya ng takbo pero bago tumakbo, kinuha mo ni mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan. Sana mabi. That should be si Pak. Outright um, this way, huh? Bakit suspension? Um, Mr. Senator, yung pong, uh, yung pong suspension is uh, subject po doon sa investigation na gagawin po nung ating kapulisan. So it's not, uh, hindi po siya parang permanenteng um, uh, ito po yung action natin, but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, dahil hindi po kami yung mag-iimbestiga, it's really the police officers po. Uh, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng, ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app. Sir. Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima, si bakit nyo? Anong suspension-suspension pa? Anong hintay-hintay nyo pa yung, proseso? No, kay proseso. No, yung proseso? Ano kayo proseso? Na yung proseso naman palpak, kaya lumapit ka sa akin. At alam niya naman talaga nangyari yung muntik na ma-rape yung biktima. You know that kasi tinatago-taguan nyo siya eh. Kasi kung hindi nyo siya tinatago-taguan, then hinarap nyo siya, then you believe na hindi nangyari yun. Uh, Mr. Senator, I'm a, uh, to be honest, tama po kayo. So next time, tama. pag may mga ganong grave offense, yes. okay. kailangan si Bak. Yes. Yes. Ang no. suspension. Nakaka-insulto po kasi yan, sir, yung suspension. Tama. At pangyay. Sa impista po, suspension lang. Tama po kayo dyan, Mr. Senator. Um, to be honest, uh, now, na uh, isang dalawang linggo po matapos po yung insidente, um, ang, ang initial po, na as ang assessment po talaga namin is unang-una, um, masyadong nandoon sa level ng proseso na walang, walang tumingin doon sa... Dun alam mo, sa, alam mo, sir, pag uh, kayo, uh, again sa inyo, proseso. Pero kung in sa inyo, walang proseso. Yes. ba? Diba? in sa inyong proseso kasi punta ng punta yung tao sa inyo ay yung kausapin. Pero ngayon, yung inyong rider na loko -lo -lo ko kailan dumaan sa proseso. Huwag mo na suspindihin. awag huwag mo na si suspindihin lang muna hanggang sa kung resulta sa investigation ng PNP. Parang hindi yung pinaniniwalaan yung biktima. Mas pinaniniwalaan niyo yung suspect, yung inyong rider. Di ba? Nag-guess nyo? Pag in favor sa inyo, proseso. Pag against sa inyo, wala nang proseso-proseso. Di ba? Kailangan dumaan sa proseso pag pabor sa inyo. Pag hindi pabor sa inyo, hindi na kailangan. So, sir, si Bakinyo na po yung rider na yun.